Mga nakakatakot na pamahiin ng ating mga lola. Bawal magwalis sa gabi. Paniniwala ito na kapag nagwalis ka sa gabi, itinutulak mo palabas ang swerte at magandang kapalaran sa iyong tahanan. Hindi dapat umawit habang nagluluto sa gabi. Kung aawit ka raw habang nagluluto sa gabi, may paniniwala na maaari kang makasalubong o makapag-asawa ng balo, usog. May paniniwala sa usog, kung saan maaari mong makuha ang usog o masamang enerhiya mula sa isang tao na may malakas na presensya o aura. Karaniwang nakakaapekto ito sa mga sanggol at nagdudulot ng hindi pagkatunaw ng pagkain o di kaya'y pagiging masakitin ng bata. Kapag ikaw ay nagdadalantaw, sabi nila, kung ang isang buntis ay matutulog ng nakahiga sa likod, maaaring ikulong ang bata ng cord sa liig nito na maaaring magdulot ng peligro. Bawal lumabas ang mga buntis tuwing eclipse. Paniniwala na ang solar o lunar eclipse ay maaaring magdulot ng mga depekto sa ipinagbubuntis.